Utusan natin yung sisi special ko. Magpunta dun sa tindahan. Isauli niya yung bote. Ayan na yung bote na ano oh. Sa kanya man ito na bote. Sa kanya yan lahat oh. Ayan oh. Ang daming bote ng Coke. Yan. Isasauli niya yan doon. Isauli mo yan doon, Dang. Tapos, may dala rin siyang ano, listahan, bali. Magkuha na naman yan siya doon. Mag-uutang siya. Sige, Dang. Punta ka doon. Ayun si Jaime oh.
Yo.
Ay. Ayun, ayun oh. Andyan kasi, yan yung tindahan oh. Yan yung tindahan. Tapos pupunta siya doon. Yan siya. Siya nang utusan natin para meron siyang ginagawa. Yan. Sige, punta na doon, Dang. Ayun na siya. Tapos mamaya, babalik din yan. Diyan lang naman yan, no? Sa, diyan, no? Kaya, makakaano rin siya. Sige na. Yan. Diyan lang yan siya. Sige na, Dang. Dang, dali na, Dang. Ayan. Ayun na siya. Diyan yan siya pupunta. Yan. Diyan lang yan sa tindahan. Para meron siyang ginagawa. So, yun na nga. Hintayin natin siyang bumalik. Kasi dito sa amin, ano kasi to, yung probinsya ba na medyo, ano siya, wala kang ibang magagawa dito. Kaya yan, nalilibang na lang ako dito sa pagwa-YT-YT ko. Para hindi rin sayang yung panahon ko dito. Meron din akong pinagkakaabalahan. Ayan na oh. Tagal pa. Kasi pagbalik niya, meron din siyang dala. Ayan na oh. Inaano na yung mga bote. Sinasauli na yung mga bote. Sauli na yung mga bote. Ayan na siya oh.
Ayan. At the same time, meron siyang ano, meron din siyang dala pabalik. Kasi binigyan ko ng papel yun eh. Meron siyang papel na bitbit. Ayun. Tingnan natin kung magagawa niya yung kanyang task. Yun ang kanyang task ngayon. Ayan. Meron pang mga ano, mga driver ng mga habal-habal. Parang natagalan yata siya. Natagalan yata. Binigay kaya niya yung papel? Yun ang ano ko, kung binigay niya yung papel. Naku. Ayun. Ayun na, may ano na siya, may bitbit na siya. May bitbit na siya. Ayun, nakabitbit siya. May dala siya. Yan. Yan ang ano ko sa kanya. At least may ano din siya ba? Yung meron siyang ginagawa, parang mafe-feel din niya na meron pa siyang sense of purpose, parang ganun. Ayan. So, yan na. Uy, ano yung mga bitbit mo, Dang? Ayan. Thank you, Amada. Thank you. Bye na. Say ano. Ayan na yung ano niya. Bitbit. Sige, bye-bye. Bye. Bye, bye na. Bye. Bye.